Hinikayat ni Vice President Sara Duterte ang mga Pilipino na kilalanin ang sakripisyo ng mga ninuno para makamit natin ang kalayaang tinatamasa ngayon ng bansa. Para sa pangalawang Pangulo, ang Independence Day ay hindi lamang para sa pagdiriwang ng ating kalayaan, kundi kasama na rin dito ang pag-alala sa katapangan ng mga sinaunang Pilipino para ipagtanggol ang karapatan ng mamamayan. Ibinahagi ni Vice President Sara ang kanyang mensahe sa pagdiriwang ng 126th Independence Day Anniversary sa Rizal Park, Davao City, bandang umaga nitong Miyerkules, June 12. Nanawagan din ito sa mga kababayan na magkaisa at magtulungan para maabot ang inaasam-asam na kaunlaran ng bansa.
The freedom we experience in the present is a result of the unyielding resolve of our ancestors to reclaim our right to govern ourselves as a sovereign nation, pursue the aspirations of our people, and manage our own economic resources.